Po kayong mag-alala, hindi kayo nag-iisa. Minsan ako rin po, wala na akong maisip na maipost na content. Ang importante po, dapat active pa rin ang inyong profile or page. So heto po ang dapat nyong gawin para active pa rin ang inyong profile kahit wala kayong maipost na reel. Unang-una, mag-post po kayo ng pictures. Pangalawa, mag-post po kayo ng mga sayings or shoutouts. Pangatlo, mag-promote po kayo ng ibang mga content creator. Pang-apat, i-share niyo po ang videos ng ibang content creators. At panglima, i-share or i-repost niyo po ang sarili niyong mga nagawang mga videos or reels. By doing this, active pa rin ang iyong profile. Meron pa rin kasing napapanood at nakikita ang iyong followers sa iyong timeline. Sa Facebook world po kasi kailangan talaga tayong mag-ingay para hindi nila tayo makalimutan. So the next time po na wala kayong maipost na reel, huwag nang mag-worry. Subukan mo na itong gawin.